Welcome back to my YouTube channel, mga kapaldo. This is Yon again. Naniniwala sa isang kasabihan sa Bible verse na when the time is right, I the Lord will make it happen. Ito nga pala yung part 2 ng aking vlog na kung saan ay sinira ko yung tindahan ko para palitan ng mas pulido at bago. At sa kung bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button para mag-update kayo sa panibago kong video. At dito nga ay inumpisa na namin ilipat yung mga paninda sa tindahan kasi nag-umpisa na kaming gibain. At dito ay yung kapatid ko na si Engineer Mokyong Putin ay inumpisahan ng tanggalin yung wire na nakabit dito sa tindahan. At dito nga ay muntik nang maging kwento yung buhay namin kasi nakalimutan naming tanggalin yung extension na nakasaksak doon sa main switch. Kaya buti na lang naisipan namin na nakasaksak pala yon. At dito ay inumpisahan ko na din tanggalin yung ilaw na nakakabit sa labas. Dito bigla ko na lang tong pinutol kasi naka-scotch tape at mahirap na ding tanggalin dahil itong ilaw ay nakapako ng tatlong beses. Kaya medyo talagang mahigpit ito para iwas na din sa disgrasya. At saka dito nga pala ay medyo nakakapagod na din kasi sa sobrang init. Kakaumpisa pa lang ng trabaho ay gusto kong mag-snack agad kahit wala namang snack. Kahit nga ginigiba yung tindahan namin ay nakakatuwa pa din tingnan kasi may bumibili pa din sa amin. May nagpapatransfer din po ng GCash. Sa hindi pa po nakakaalam kung ano po yung mga services na ino-offer sa tindahan ni Yon, nag-o-offer po kami ng GCash transactions, bank transactions, tumatanggap din po tayo ng pagbu-book ng airplane ticket at passport appointment. Sa mga gustong mag-avail dyan, PM niyo lang din po ako sa Facebook page ko na Lester June Aceron. And a friendly reminder to everybody na sa GCash transactions, bank transactions, and passport appointment and pagbu-book ng airplane ticket ay naka-cash basis po tayo kasi ang mga ganitong transactions ay real time. Ibig sabihin po doon ay agarang transactions na nangangailangan ng pera at nakadepende lang din po kami sa kung ano po yung ibabayad nyo. Pero sa groceries ay welcome po tayo sa mga utang kasi doon din tayo nagsimula. Utang dito, utang doon, takbo dito, takbo doon. Ang resulta, nakaabot na tayo ng Europe, doon sa London. Eh, ang weird, no? Dito nga inumpisa na namin ilabas yung lahat ng mga gamit dito sa tindahan. At dito nga pala ay sobrang maalikabok kasi yung ginamit natin na kahoy ay dinapuan ng mga insekto na kung saan ay binubutasan yung mga kahoy at binabahayan ng mga insektong yon na tinatawag namin dito sa amin ay tunhok. Sobrang maalikabok talaga dito. Kung nakikita niyo sa video na yon, sobrang daming alikabok kaya nagmask na din ako dyan. Tsaka iwas na din para hindi masira yung kutis natin. Kutis porselana. Ew. At sa mga gustong bibili ng mga bonsai dyan, PM niyo lang din po ako kasi may i-flex akong bonsai na niyog na 3 years old at saka may sampalok din ako dito na 5 years old.
Mura lang po ito, affordable sa mga mahilig sa bonsai dyan. Bili na po kayo at saka may available din tayo ng mga agarwood seedlings. At saka sa mga nagtataka po dyan kung bakit medyo marami-rami yung pinasukan natin na negosyo, kasi nga dito sa Pilipinas, kahit gaano ka pa kagaling sa trabaho, hindi worth it yung pagod mo sa sweldo kasi sobrang liit ng sahod at saka mahal ng bilihin. Kaya naisipan naming magnegosyo na lang kasi ito yung senaryo, yung nagtatrabaho ka, may tax, may PhilHealth, SSS, Pag-ibig. Hindi naman po ako against sa tax. Alam ko naman po yung importante yon para may pangpondo po yung gobyerno natin. Ang hindi ko lang maintindihan ay napakabilis nilang magkaltas ng tax pero hindi natin nararamdaman kung saan napupunta yung mga tax. Yung sariling pera mo sa SSS pinapaloan sa'yo, yung buwan-buwan kang naghuhulog ng PhilHealth pero yung nagkasakit ka, 2K hanggang 5K lang yung kinakaltas sa hospital bills mo. Yung nalit ka ng ilang minuto, kaltas agad sa sweldo. Yung nag-overtime ka ng ilang minuto, thank you na lang yung sayo. Yun yung mahirap dito sa atin kaya hindi tayo umaasenso. Kaya napag-isip-isip ko na lang talaga na magnegosyo baka sakaling isang araw di mo na lang namamalayang umaasenso ka na pala sa sarili mong sikap sa pagnenegosyo.
Sa mga mahilig magnegosyo dyan, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Mag-umpisa po tayo sa maliit, mag-umpisa tayo sa 5,000, 10,000, at maniwala kayo sa hindi. Pagdating ng isang buwan to 3 buwan, titriple yung ini-invest niyong 5,000.
Isa sa mga negosyo na hindi basta-basta malulugi ay isang sari-sari store, mga GCash transactions, yun. Lalong-lalo na uso yung mga scatter dito sa atin. Kaya wag po talaga kayong magdadalawang isip na magnegosyo. Huwag din po tayong matakot malugi kasi kasama din yun para tayo'y matuto kung paano bumangon sa mga panahong tayo ay nalulugi. At saka pinasok ko na din ang mundo ng pagbablog kasi mas maraming umaasenso sa pagbablog. Mas malaki yung kitaan kumpara sa sahod dito sa Pilipinas. Kaya huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell button at huwag kalimutang tapusin yung video para po sa engagement at kalimutang mag-leave ng comment para po malalaman ko kung saan na po aabot yung video ko. Kaya dito titigilan ko muna yung pagbo-voice over at ipapas forward ko na lang din pala kasi naka-timelapse na tayo dito. Yun lang po. Ingat po palagi.